Nakatakdang pag-aralan ng isang German scientist ang isang uri ng higanteng palaka sa Kalibo, Aklan. Sa Alaminos, Pangasinan naman, tatlong pawikan ang nakita sa dalampasigan. Narito ang report. Nakita sa dalampasigan sa Barangay Mona sa Alaminos, Pangasinan ang tatlong pawikang ito. Ayon sa Bantay Kalikasan ng Alaminos Public Order and Safety Office, posibleng aksidenteng nalambat ng mga mangingisda ang mga pawikan. Posible rin daw na lumabas ng dagat ang mga ito dahil sa maruming tubig. Agad namang dinala ng mga nakakitang residente sa opisina ng Bantay Dagat ang mga pawikan. Inaalagaan ngayon ang mga ito sa Coral Garden 100 Islands. Sa Cebu City naman, nakawala ang dalawang sawa na nasa pangangalaga ng Mobile Patrol Group ng Cebu City Police. Nahirapan ang mga pulis sa paghuli sa mga ahas dahil sumuot ang mga ito sa dalawang magkakahiwalay na patrol cars. Muntik pang matuklaw ang isa sa mga pulis pero kalaunay nahuli rin ang mga ahas. Hindi pa alam kung paano nakalabas sa hawla ang mga ito. Na-turn over na ang mga sawa sa Cebu Zoo kanina. Sa Kalibo, Aklan, nakatakdang pag-aralan ng isang German scientist ang mga higanteng palaka sa lugar. Ito ang mga Bufo marinos o marine toad na umaabot sa 10 hanggang 15 centimeters ang laki. Kasing laki ng isang kuting. Ayon kay Dr. Christian Schwarz, dinala sa Pilipinas ang mga palakang ito noong 19th century sa pag-aakala ng mga mangangalakal na makakatulong ang mga ito sa pagpuksa ng mga peste sa bukid. Pero paniwala ni Schwarz, nakasasama lang ang mga higanteng palaka sa biodiversity ng bansa.